Hi guys, dito na naman tayo sa mga malunggay nila. Manguha tayo ng bunga. Hina! Manguha kami ng bunga. Binigyan kami. Ang dami kasi oh. Ayan oh, ang dami oh. Ang dami. Kaya fresh talaga. Ulamin namin to. Ayan, dami guys oh. Galing naman. Oh, ayan, ang dami oh. Ni side. Ito na. Ba. Bes la.
Aha, isa na bhabi.
<laughs> Ini अच्छा है। Aba. Ah. Oh. Di ba? Bada. Ah, bes na.
Tumna भी है, फामिदा आपा को। फामिदा आपा भी तुमना को।
Aba. Bad. Aba. Ayan oh. Dami guys. Yan yung sa amin. Ayan. Daming bunga pa yan oh. Yan oh. Ayan oh. Ang dami oh. Ayan, ang daming bunga oh. Ayan. Tama na to. Dami na, di ba? Ayan oh. Ang dami. Dami pa dyan oh. Dami oh. Ito no. Ayan. Yan lang guys. Share ko lang.